Hi vlog! Welcome to my guys! Andito na pala ako sa M R T Havelock Station at andito na rin ako sa Tiong Bahru at uh, may kukolektahin lang po tayo dito sa Tiong Bahru. Ayan, ito na po guys yung pupunta ko at malapit na ako dito guys. Yung pang last dyan. Ayan, ito na po guys. Nandito na ako. At may kukunin tayong gamit.
<laughs> Charot. Dito ako ngayon guys. Tiong Bahru na.
Guys, ayan, nagkolekta na naman ako ng mga <laughs> bigay ng ano, matanda.
Ayan, papunta na ako ng M R T guys. Nag-green na siya. Station Havelock. Ayan. Ang bigat ng dala ko.
So, ayan na nga, nasa Havelock na tayo. Hep, Havelock M R T Station at bababa po tayo guys. At ang M R T nito guys ay napakabago to. Uh, talagang malamig siya pag nandito ka. Uh, tsaka bihira lang yung taong dumadaan dito.
Bago na lang ako.
Hindi siya crowded kasi napakabago lang tong M R T station guys. Uh, this year lang to uh, nabuksan.
Guys, pauwi na ako sa Rotterdam.
So ayan guys, bababa tayo at mag-aantay ng tren. Ayan. So nandito na tayo guys at nandito ako sa unahan. Pinili ko talaga dito sa unahan kasi gusto ko talaga dito magkuha ng video at ito yung nasa harapan guys. Parang ako na rin yung driver dito. <laughs> Pero mas madilim yan uh, kasi mga ang oras dito, mga alas siyete yata to ng gabi. Alas siyete na ng gabi ito. At uh, isang station lang guys ang aking nilakbay. At ayan na nga yung ilaw dyan. M R T, ano na, Outram na. Outram M R T na guys at bababa na ako. Thank you for watching!